Hello, hello, good afternoon. Long time no see, Sunset. Wow, tagal kong hindi nakita si Mr. Sunset. Dahil sa aking pinanggalingan, hindi ko nakikita si Sunset. Ngayon, bumalik ulit ako dito sa Greece. Ayan. Nice to see you again, Sunset. Ayan. Sarap ng feeling talaga pag ang trabaho ay dito sa tabing dagat. Oh, di ba?
Huwag kang magpahinga! Magtrabaho ka!
<laughs> Ano yun? Biglang may nagsalita.
Magtrabaho ka! Huwag kang magpahinga.
Ayan po. Dito yan sa aming trabaho.
Oshi!
Dito sa Greece. Oops! Oshi from Philippines. Of course, produktong Pilipinas. Hindi nawawala. <laughs> Pinoy tayo.
Coffee in the sunset.
Of course. Sarap magmuni-muni. <laughs> Habang nakatanaw sa dagat. Pero day, grabe ang lamok. Ang tataba nila, ang lalaki. Diyos ko po. Oh my God. Coffee, coffee, pag may time. Day off, day off din. Oh, Diyos ko, kita nyo ang lamok. Oh my God. Naaamoy nila ang aking dugo. Oh, Diyos ko. Pupupupupong lalaki. Ang tataba. Kita nyo? Ang dami dito sa harap ko, oh. Oh my God. <laughs> Nagtamot ni Lolo. Palakad-lakad. Nilalamok, nilalamok.
Walang problema. Walang problema, walang kwarta.
<laughs>
Shopee! Yung order nyo dumating na!
<laughs> Shopee dito daw sa Greece nakarating na.
Shopee! Yung order mo nakarating na! Tragis naman oh, ang layo!
<laughs>